Nararamdaman mo na ba na bigla kang nauubusan ng lakas, kinakabahan, o tila sunod-sunod ang malas mo, na parang may taong lihim na nagnanais ng masama sa'yo? Paano kung ang susi para ibalik ang negatibong enerhiyang ito ay hindi nakatago sa mga komplikadong ritual o mamahaling anting-anting, kundi nasa simpleng bagay lamang, isang bagay na tahimik lang na nakapatong sa kusina mo ngayon, isang sibuyas. Oo, isang karaniwang sibuyas na ginagamit araw-araw sa pagluluto ng mga pagkaing Pilipino tulad ng adobo o ginisa. Ngunit sa gabay ng karunungang Buddhist at ating sariling espiritualidad bilang mga Pilipino, ito'y nagiging isang makapangyarihang panangga. Kayang higupin ng sibuyas ang masasamang intensyon at ibalik ito sa pinagmulan nito. Ngunit mag-ingat, ang ritual na ito ay hindi lamang pamahiin. Ito ay tunay na gawaing enerhiya, malalim na nakaugat sa pananampalataya, layunin, at mga sinaunang tradisyon ng ating mga ninuno. Manatili hanggang dulo at matutuklasan mo kung paanong ang isang simpleng sibuyas ay kayang baguhin ang takbo ng kapalaran mo, linisin ang iyong enerhiya, at tuluyan kang protektahan mula sa kapahamakan. Sa Pilipinas, lumaki tayo sa mga kwentong ibinubulong ng matatanda, mga babala tungkol sa inggit, usog, at kulam. Pinaalalahanan tayo ng ating mga ina na mag-ingat sa mga taong may masamang hangarin. Tinuruan tayo ng ating mga lolo't lola ng mga ritual pangontra. At sa puso natin, alam natin ang totoo. Ang enerhiya, mabuti man o masama, ay kasing tunay ng hanging ating nilalanghap. Pero paano kung ang proteksyon na hinahanap mo ay hindi pala kailangang komplikado o magastos? Paano kung ito ay naroon lang pala sa harapan mo, tahimik na naghihintay sa kusina, isang karaniwang sibuyas na may pambihirang kapangyarihan? Sa loob ng maraming siglo, alam na ito ng mga mongheng Buddhist. Naniniwala silang ang sibuyas ay sumisipsip ng negatibong enerhiya, tinataboy ang masamang intensyon, at ibinabalik ito sa pinanggalingan. Nakakagulat man, ang sinaunang karunungang ito ay umaayon sa ating sariling tradisyon bilang mga Pilipino, kung saan ang kalikasan at espiritualidad ay magkaugnay at magkahugpong. Ngayon, matututuhan mo kung paanong ang isang simpleng sibuyas, kapag sinamahan ng dalisay mong layunin, ay maaaring maging pinakamalakas mong panangga. Kayang baguhin nito ang negatibo tungo sa kapayapaan, ang inggit tungo sa kasaganahan, at ang takot tungo sa lakas. Sa pagtatapos ng video na ito, maiintindihan mo kung bakit ang sibuyas ay hindi lang pangluto. Ito'y isang tagapangalaga, manggagamot, at makapangyarihang tagapagtanggol laban sa kapahamakan. Bakit nga ba tayo sinasagap ng masamang enerhiya?
Naranasan mo na bang pumasok sa isang silid at bigla na lang bumigat ang pakiramdam mo? O makasalamuha ang isang tao na parang hinihigop ang iyong sigla, naiiwan kang pagod, iritable, o balisa? Kung oo, hindi ka nag-iisa at hindi mo lang ito guni-guni. Sa kulturang Pilipino, matagal nang kinikilala ang ganitong karanasan. Tinawag ito ng ating mga ninuno na usog, isang banayad ngunit makapangyarihang paglipat ng negatibong enerhiya, kadalasang pinapagana ng inggit o nakatagong sama ng loob. Naniniwala silang ang mga damdamin, lalo na ang paninibugho at hinanakit, ay may tunay na kapangyarihan. Kapag hindi naibsan, maaari itong makasira sa ating buhay. At hindi lang ito basta pamahiin. Ang konseptong ito ay ugat ng mga sinaunang espiritual na paniniwala sa iba't ibang panig ng mundo. Lalo na sa Buddhism, na itinuturing ang negatibong emosyon bilang konkretong enerhiya na may kakayahang makaapekto sa ating isipan, katawan, at kaluluwa. Isipin mo ang araw-araw mong buhay. Ang kaibigan na tahimik na naiinggit sa promosyon mo. Ang kapitbahay na lihim na nagnanais ng hindi maganda sa pamilya mo. O kahit isang estranghero na walang dahilan, pero may masamang loob sa'yo. Sa hindi natin namamalayan, tayo ay nagiging parang espongha na sumisipsip ng lahat ng negatibong enerhiya na ito. At habang tumatagal, naiipon ito na madalas lumalabas bilang pagod na walang dahilan, sunod-sunod na kamalasan, bangayan sa pamilya, o patuloy na pagkabalisa. At hindi lang ito tungkol sa inggit o sinadyang pananakit gaya ng kulam. Maging ang matitinding damdamin na hindi sinasadya, kalungkutan, stress, takot o galit, ay maaaring dumumi sa ating espiritual at emosyonal na espasyo. Nagdudulot ito ng mga harang sa ating kasiyahan, kasaganahan, at katahimikan sa loob ng tahanan. Isipin mo ang mga overseas Filipino workers, O F Ws, na malayo sa pamilya, kinikimkim ang lungkot, pagod, at minsan ay pangungulila. Sila ay mas madaling dapuan ng negatibong enerhiya, lalo na mula sa mga taong naiinggit sa kanilang tagumpay o kinikimkim ang inggit sa kanilang kinikita. Ganoon din ang mga ina na walang sawang nagsasakripisyo para sa pamilya o ang mga empleyadong araw-araw na kinakaharap ang toxic na kapaligiran sa trabaho, lahat sila ay nagiging tahimik na biktima ng hindi nakikitang enerhiya. Ngunit narito ang isang makapangyarihang katotohanan. Hindi ka walang laban. Ang pag-unawa kung bakit tayo naapektuhan ay unang hakbang para mabawi mo ang kontrol sa sarili mong enerhiya. Sa pamamagitan ng simpleng kaalaman at sinaunang karunungan, maaari mong maprotektahan ang iyong sarili at ang iyong pamilya laban sa mga puwersang sumisira sa kapayapaan mo.
Sa susunod na bahagi, ipapakita namin kung paano ang isang karaniwang sibuyas ay nagiging isang di pangkaraniwang kakampi. Pananggalang laban sa inggit, masamang enerhiya, at espiritual na panganib. Ang lihim na papel ng sibuyas sa enerhiya at espiritual na proteksyon. Sa unang tingin, ang sibuyas ay tila karaniwang sangkap lang sa kusina. Ginagamit sa paggigisa, pampalasa, at pampainit ng mga pagkaing Pilipino tulad ng sinigang o adobo. Ngunit sa loob ng maraming siglo, sa tradisyong Buddhist at sa espiritual na practice ng mga Pilipino, ang simpleng gulay na ito ay may mas malalim at sagradong layunin: ang pagsipsip ng madilim na enerhiya. Sa espiritual na pananaw ng mga Buddhist, pinaniniwalaang may likas na vibrational frequency ang sibuyas na humihigop at nakakakulong ng mabababang uri ng enerhiya. Mga enerhiyang kaugnay ng inggit, espiritual na atake, o emosyonal na bigat. Ang bawat patong ng sibuyas ay hindi lamang pisikal. Ito'y simbolo ng proteksyon, at bawat pagbalat ay parang unti-unting nililinis ang maruming enerhiya sa paligid. Tugma ito sa paniniwala ng mga Pilipino kung saan ang mga natural na bagay tulad ng asin, suka, dahon ng laurel, at syempre, sibuyas, ay ginagamit bilang pangontra laban sa malas at negatibong enerhiya. Marami sa ating matatanda ang nagsasabing, maglagay ka ng hiniwang sibuyas sa ilalim ng kama, mas mahimbing ang tulog mo. Isabit mo ito malapit sa pinto at haharangin nito ang masamang enerhiya mula sa bisita. Hindi basta pamahiin ang mga ito. Paulit-ulit itong ipinapasa sa bawat henerasyon dahil ramdam talaga ang epekto ng mga sumusubok. Ngunit ito ang tunay na nagpapalakas sa sibuyas, ang layunin. Tulad ng kandilang walang dasal ay simpleng wax lang, ang sibuyas na walang intensyon ay simpleng gulay lang. Sa parehong karunungang Buddhist at paniniwalang Pilipino, ang paggamit ng sibuyas na may malinaw na layunin at dasal ang siyang bumubuhay sa espiritual nitong kapangyarihan. Sa bawat hiwa, para kang pumuputol sa mga espiritual na tali. Tinatanggal ang mga harang at inaanyayahan ang proteksyon ng Diyos. Kapag inilagay ang sibuyas sa mga tamang lugar, sa may pintuan, bintana, ilalim ng kama o malapit sa altar, nagsisimula na itong tahimik na kumilos. Hinihigop ang masama, pinapawi ito, at pinipigilan na makapasok sa iyong enerhiya. May mga paniniwala pa nga na mas mabilis itong mabulok o umitim kapag sumisipsip ito ng matinding negatibong enerhiya, isang pisikal na palatandaan na ito ay gumagana. At sa isang iglap, ang ordinaryong gulay ay nagiging isang di pangkaraniwang tagapangalaga.
Ngunit upang tunay na ma-unlock ang kapangyarihan nito, dapat itong gawin ng may paggalang at tamang proseso. Sa susunod na bahagi, ituturo namin sa iyo ang buong ritual upang ang sinaunang karunungang ito ay hindi manatiling lihim, kundi maging isang makapangyarihang praktis na maaari mong simulan ngayong gabi. Ang ritual ng sibuyas. Paano ito gamitin? Para ibalik ang masamang enerhiya? Ito ay hindi pamahiin, hindi ito mahika. Ito ay espiritual na pagkakahanay, isang sagradong sandali kung saan hawak mo ang kapayapaan, enerhiya, at proteksyon ng sarili mong espasyo. Ang ritual ng sibuyas ay simple, pero kailangang isagawa ng may layunin at katahimikan. Huwag magmadali, huwag gawing biro, huwag matakot. Ang ritual na ito ay hindi para gumanti, kundi para pakawalan. Para ibalik ang enerhiyang hindi naman talaga sa'yo mula sa simula. Mga kailangan mo: isang medium o malaking puti o pulang sibuyas, malinis na kutsilyo, banlian muna sa tubig na may asin, maliit na puting plato o bowl, kandila, puti o itim, optional. Kaunting asin na buo, rock salt, iyong intensyon at isang tahimik na lugar. Hakbang uno, ihanda ang iyong espasyo. Maghanap ng tahimik na lugar kung saan hindi ka magagambala. Linisin ang lamesang gagamitin. Ang espiritual na gawain ay nangangailangan ng kalinisan. Kung may kandila, sindihan ito at huminga ng malalim ilang beses. Kung ikaw ay relihiyoso, maaari kang magsimula sa isang maikling dasal o Ama Namin upang humiling ng banal na gabay. Kung ikaw ay espiritual ngunit hindi relihiyoso, tahimik na humiling sa iyong higher self o sa universo na tulungan kang pakawalan ang anumang negatibong enerhiya. Hakbang dalawa. Linisin ang kutsilyo gamit ang asin na tubig bago mo hawakan ang sibuyas, ibanlaw o punasan muna ang kutsilyo gamit ang tela na binasa sa tubig na may asin. Ginagawa ito upang linisin ang enerhiya ng gamit bago ang ritual. Hakbang tatlo, hiwain ang sibuyas. Nang may malinaw na layunin, hawakan ang sibuyas gamit ang dalawang kamay at sabihin ng malinaw ang iyong intensyon. Halimbawa, ang onion ritual ay isang sagradong espiritual na gawain, hindi ito basta quick fix o sumikat lang sa social media. Kapag hindi nakaayon ang iyong intensyon o minadali mo ang proseso, maaaring mahina ang resulta o baka wala kang maramdaman kahit kaunti. Narito ang mga pinakakaraniwang pagkakamali na ginagawa ng iba at kung paano mo ito maiiwasan. one. Ginagawa ito ng may takot o galit.
Marami ang gumagawa ng ritual na ito na may kasamang paghihiganti, takot, o pagkapanik. Pero ang mga espiritual na ritual ay hindi tumutugon sa takot. Tumutugon sila sa kalinawan ng isipan at matahimik na intensyon. Kung hinihiwa mo ang sibuyas habang naiisip mong gumanti sa isang tao, pinalalakas mo lang ang negatibong enerhiya na gusto mong alisin. Tamang gawin, ituon ang intensyon sa proteksyon, kapayapaan, at pagpapalaya. Layunin nitong maghilom, hindi gumanti. Ikalawang paggamit ng marumi o mapurol na gamit. Kapag ginamit mo ang kutsilyong hindi nalinisan, pisikal man o espiritual, maaari nitong madumihan ang buong ritual. Ganoon din kapag ginamit mo ito sa maruming lamesa o magulong espasyo. Ang kalinisan ay mahalaga sa enerhiya ng ritual. Tamang gawin. Laging linisin ang kutsilyo gamit ang tubig na may asin at punasan o ayusin ang lugar bago simulan. Tatlo. Hindi nagsasabi ng dasal o layunin. Marami ang nakakalimot sa pinakamahalagang bahagi, ang intensyon o panalangin. Tandaan, ang sibuyas lang ay gulay. Ang iyong salita ang nagbibigay dito ng direksyon. Kapag hindi mo sinabi ang iyong layunin, kalahati lang ang nagagawa ng ritual. Tamang gawin. Kahit simpleng linya, tulad ng pinalalaya ko ang enerhiyang hindi sa akin, ay may lakas. Iniiwan ang sibuyas ng sobra sa tatlong araw. Kapag nakalimutan mo ang sibuyas at naiwan ito ng lampas sa tatlong araw, maaaring magsimulang mabulok ito at makaakit pa ng negatibong enerhiya, ang mismong bagay na gusto mong alisin. Tamang gawin, itapon ito ng maayos at may paggalang sa loob ng isa hanggang tatlong araw at laging banggitin ang pangwakas na pananalita bago ito itapon. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga pagkakamaling ito, masisiguro mong epektibo ang iyong onion ritual at magiging bukas ka sa tunay na paglilinis, proteksyon, at espiritual na paghilom. Pagsasanib ng karunungang Pilipino at Buddhist na practice. Isang pinagsamang espiritual na katotohanan. Maaaring magtaka ang iba. Paano ba ang isang simpleng bagay tulad ng paghiwa ng sibuyas ay makikita sa parehong turo ng Buddhism at tradisyong Pilipino? Ang sagot ay mas malalim pa kaysa relihiyon. Ito ay nakaugat sa pinagsamang karunungan ng tao na ipinasa mula sa mga nakaraang henerasyon na malapit sa kalikasan, espiritu, at may malalim na pagkaunawa sa enerhiya.
Sa pag-iisip ng Buddhism, ang mundo ay binubuo ng enerhiya at intensyon. Bawat kilos, gaano man kaliit, ay may bigat. Isang bulong, tingin, o isipin, lahat ito ay nagpapalaganap ng alon sa ating buhay. Kaya't ang mga ritual sa Buddhism ay ginagawa ng mabagal, may pagninilay, at malalim na espiritual na pagdalo. Para sa mga mongheng Buddhist, ang sibuyas ay hindi lang pagkain. Ito ay isang buhay na simbolo na may maraming patong, na kayang sumipsip at mag-transform ng masamang vibrasyon gamit ang intensyon at kalinawan. Isipin mo rin ang tabi-tabi po sa kulturang Pilipino. Hindi ito basta pamahiin lamang. Ito ay pagkilala sa hindi nakikitang enerhiya, mga nilalang na hindi nakikita, at ang pangangailangan na humingi ng pahintulot bago maistorbo ang mga sagradong bagay. Tinuruan tayo ng ating mga lolo't lola na maglagay ng asin sa pintuan, gumamit ng suka para sa paglilinis, at magsindi ng insenso para alisin ang mabigat na enerhiya. Ang mga ito ay hindi basta-basta gawain. Ito ay nakabatay sa malalim na kaalaman sa enerhiya, nakaugat sa respeto para sa balanse at proteksyon. At ang ganda ng katotohanan, na sa malalayong monasteryo sa bundok ng Tibet at sa maliliit na barangay sa Luzon at Mindanao, ay tahimik na isinasabuhay ng mga tao ang iisang espiritual na katotohanan. Ang mga ritual na ito ay nag-uugnay sa atin sa nakaraan, ngunit muling binubuhay din ang isang bahagi sa loob natin, isang pag-alam na hindi tayo nilalayon na magdusa ng tahimik, na hindi tayo walang laban, at na ang mundo ay nagbibigay ng mga kasangkapan para sa paggaling. Kung matutunan lamang nating gamitin ito ng may paggalang. Kaya kapag hinihiwa mo ang sibuyas ng may sagradong layunin, hindi ka lang nagsasagawa ng ritual. Kasali ka sa isang pandaigdigang linya ng mga espiritual na tagapangalaga. Mula sa mga monghe ng Buddhism, mga manggagamot ng Pilipino, mga ninuno na nagmamasid sa mga bituin, hanggang sa mga ina na bumubulong ng dasal sa kanilang mga anak tuwing gabi. Araw-araw na gawain para protektahan ang enerhiya at itaboy ang masama. Ang espiritual na paglilinis ay hindi lang isang ritual na isang beses lang ginagawa, ito ay isang paraan ng pamumuhay. Tulad ng araw-araw na paliligo para malinis ang katawan, ang araw-araw na pagprotekta sa iyong enerhiya ang nagpapanatiling malakas, malinaw, at bukas ang iyong espiritu sa mga biyaya. Narito ang mga simpleng gawain na hango sa karunungan ng Buddhism at tradisyong Pilipino, mga tahimik, pero makapangyarihang paraan para hindi muling makapag-ipon ng negatibong enerhiya sa iyong buhay. Isa.
Maglagay ng asin sa mga sulok ng bahay. Isa ang asin sa pinakapinagkakatiwalaang panlinis ng enerhiya sa parehong Buddhist at Pilipinong kaugalian. Minsan sa isang linggo, maglagay ng maliliit na bowl ng rock salt sa mga sulok ng bahay o ilalim ng kama. Iwan ito doon buong gabi at itapon sa umaga, huwag itong gamitin muli. Dalawang linisin gamit ang kalamansi o suka, punasan ang mga pintuan, doorknobs at bintana gamit ang calamansi juice o suka na hinaluan ng tubig at kaunting asin. Nililinis nito ang mabigat at dumikit na enerhiya na dala ng mga bisita o negatibong iniisip. Tatlong sindihan ang kandila kasabay ng panalangin. Sa gabi, sindihan ang puting kandila at magsabi ng maikling dasal ng pasasalamat at proteksyon. Pinapakalma nito ang enerhiya ng bahay, lalo na pagkatapos ng isang nakakapagod na araw. Gawin ang energy check bago lumabas o matulog. Bago umalis ng bahay o bago matulog, itanong sa sarili, ano ang pakiramdam ko? Anong enerhiya ang dala ko ngayon? Kapag ramdam ang bigat, huminga ng tatlong malalalim at isipin ang puting liwanag na bumabalot sa katawan mula ulo hanggang paa. Iwasan ang madalas na pagsasalita tungkol sa negatibidad ng iba. Ang palaging pag-uusap tungkol sa mga taong sumakit sa'yo, nagkanulo, o iniisip mong naiinggit sa'yo ay nagpapalakas ng negatibong enerhiya. Tanggapin ito, pero pakawalan agad. Ang mga simpleng gawaing ito ay parang maliliit na hakbang. Ngunit sa pagdaan ng panahon, bumubuo ito ng isang espiritual na kalasag sa paligid mo. Mapapansin mong mas naging kalmado, matatag, at hindi na gaanong naaapektuhan ng mga tao o sitwasyon na dati nakakagambala. At ngayon, sa pagtatapos ng sagradong mensaheng ito, magmuni-muni tayo ng malalim. Ano ba talaga ang itinuturo ng ritual na ito sa'yo? At anong uri ng kapayapaan ang handa ka ng tanggapin? Pangwakas na pagninilay. Hindi ka walang lakas. Yakapin ang iyong kapangyarihan. Marahil napanood mo ang video na ito dahil naramdaman mong wala kang magawa laban sa mga di nakikitang puwersa sa paligid mo. Ang inggit, negatibidad, at espiritual na bigat na biglaang bumabagsak sa iyo. Marahil nasubukan mo na ang maraming dasal, ritual, o lunas, ngunit palaging bumabalik ang pagod at sama ng loob. Narito ang pinakamahalagang katotohanan. Hindi ka walang laban.
Ang kapangyarihang protektahan ang sarili ay matagal nang nasa loob mo, sa iyong pananampalataya, sa iyong intensyon, at sa mga araw-araw na gamit na iniwan ng ating mga ninuno. Ang sibuyas ay higit pa sa isang gulay. Ito ay simbolo ng iyong espiritual na lakas. Kapag hinihiwa mo ito ng may pag-aalaga, sinasabi ang iyong katotohanan at sinusunod ang ritual ng may paggalang, hindi mo lang ibinabalik ang kasamaan sa pinanggalingan nito. Binabalik mo ang iyong kapayapaan. Pinipili mo ang liwanag sa halip na dilim, katahimikan sa gitna ng gulo, pananampalataya sa halip na takot. Sa harap ng inggit at negatibidad, ang sagot mo ay hindi ang paglaban ng apoy sa apoy, kundi ang pagpapalaya at pagprotekta. Pinapaalala ng sagradong gawaing ito, ang iyong enerhiya ay sagrado, ang iyong espiritu ay matatag, at ang iyong kaluluwa ay karapat-dapat sa kapayapaan. Kaya, maging ikaw man ay isang ina na nagdarasal para sa kaligtasan ng pamilya, isang O F W na naghahangad ng proteksyon sa kabila ng dagat, o isang taong pagod na sa palaging pagod, ang ritual na ito ang paanyaya para yakapin ang iyong kapangyarihan. Tanggapin mo ang karunungang ito, gawing sarili mo, at tandaan, hindi ka nag-iisa at hindi ka kailanman mawawalan ng pag-asa. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito. Naway maging maliwanag ang iyong landas, matatag ang iyong enerhiya, at payapa ang iyong puso. Hanggang sa muli, patuloy mong paliwanagin ang iyong liwanag.